Hello, what's up guys? Welcome back sa another M U Dragon Adventure Mobile content. In this video ay para tong video to ay dedicated natin sa mga spender dyan na kung saan ba dapat sulit gamitin yung inyong pera para mag-top up dito sa M U Dragon Adventure. Pero syempre ay kung bago ka lang sa aking channel at gusto mo ng mga content about sa M U Dragon Adventure, huwag mo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa larong ito. So sa wala nang pagtatagal pa ay simulan na natin.
Check this.
So yun nga no guys no. So kung ikaw spender, eh, dapat mo syempre mapanood to kasi ito yung mga priority na dapat mong ika-, i-top up dito sa larong M U Dragon Adventure para mas mapalakas yung iyong character. Number one is ito, yung Soul Stone. So ano nga ba yung Soul Stone? So ito yung makikita guys dun sa may skill. Ito yung Soul Ring. Kung nakikita nyo yung aura yan, nakikita nyo yung kulay red na yan. Yan yung Soul Ring. Then pag nag-top up kayo, ganito yung magiging itsura niyan. Nilagay ko kasi sa bolt eh. Yan, open lang natin. Bali, random quantity ng, ah, Jewel of Harmony or Soul Stone yung makukuha mo pag nag-open ka dito. So nagta-top up ako nito ng dalawa per day kasi fifty, ah, fifty-six pesos lang kada isa. So dalawa ng dalawa. So yan, para ma-upgrade mo yung itong, ah, yung soul. So makikita mo yun pag kinlik mo tong parang book na to. Yun, skill, then ito, soul ring. Ito yan. Kada aura is may katumbas siya na attributes na ma-, maaaring makapagpalakas ng character mo. Yan. Yan naman yung pula dito. Ah, skill damage twenty-five percent. Napakalaking advantage nan. Lalo na kung ikaw ay skill dependent like wizard. So pangalawa na magandang priority mo na pagta-top up is yung mga event. So kung may makikita kang mga event na gaya nito, yan, yung, ah, Fairyland, yan. Ah, magandang opportunity yan para bumili ka nitong advance. Kaya kita nyo naman, makakabili kayo, makakakuha kayo ng, ah, Jewel of Luck. So pakita ko sa inyo kung magkano yung presyo ng Jewel of Luck pag bibili mo. So yan, hanapin natin dito, wala dito, nandito yan sa wiki. So ayan, kita, ayan, ang price ng Jewel of Luck is twenty-nine point nine nine dollars. So ibig sabihin, ah, isang Jewel of Luck plus almost twenty thousand na uh, diamonds is worth twenty-nine point nine nine dollars. Pero pag bibili niyo siya sa event is ito lang yung price.
Top up lang tayo dito. Ayan, papakita ko sa inyo kung magkano nga ba. Yan, plus seventy thousand diamonds pa yan guys. Ayan o, eight hundred thirty lang siya guys. Compare mo dun sa worth twenty-nine dollars which is, uh, huh, ayan, parang doblado nitong amount na to, parang nasa one six plus. So ito, nakakuha ako ng isa, uh, sa pagta-top up sa event. Yan, tignan nyo naman, nakakuha tayo ng seventy thousand diamonds dito. So yan, makukuha nyo dito. Jewel of Luck pa lang, panalo na. Then syempre, uh, pag tayo nakapag ano dito, i-draw natin yan sa mga event. May makukuha yung mga special na item or mga time limited item pag kayo nag-draw doon sa mga various event. Ganyan. Pwede pa kayong mag-claim dito sa daily top up. Oh, ang dami yan. Uh, bali, lampas ten thousand mahigit oh. Then, aha, uh, draw natin, syempre, yung mga, ayan, thirty pa to guys. Tignan nyo. Oops, yeah, ayun, sixty lang. Pero nakakuha tayo nun yung pang-upgrade sa ring. Then, top up, yun ulit. Ayun, three twenty. Okay. Isa pa. Ayun, seven forty. Uy, dami. So, ayun nga guys, nakaisa na tayo ng Jewel of Luck. Upon top up, sa pagta-top up natin ay isa din. Dito is pwede pa tayong bumili ulit ng isang Jewel of Luck. So, dalawa na sa halagang fourteen point nine nine dollars. Pero maganda rin kunin tong ano, ito, to, to, to. Itong pang, pang element. Maganda rin niyang purple kasi time limited din yan guys. So, kung, kung sawa na kayo sa Jewel of Luck, pwede nyong i-priority kunin to. Kasi maganda rin to para sa mga pet natin. Tapos, kung may mga diamond kayo, is pwede nyong kunin yung mga ganito. Since kukunin natin is Jewel of Luck dito, kukunin natin tong pang-upgrade ng element. Yan, ito. So, thirty-five thousand yan for three chest na, di ba? Yan, bilhin lang natin to. Worth thirty-five thousand. Pwede siguro. Oo. Tapos dito, ayun, ito. So, yan, bilhin natin. Then, hanap pa tayo ulit. Ito, thirty-five K ulit. Yan, dalawa na yung bill natin. So, mahalaga yan para sa element ng ating hero, no? So, napakasimple lang naman, uh, i-apply nung Jewel of Luck. Ito na, i-click mo lang dito. Then, yan. I-click natin ng ano, lock insert. Then, sa kabila pa, since dalawa yung nakuha natin sa halagang fourteen point nine nine dollars.
Yan, i-add natin. Laki, sa, laki ng dagdag ng sa stats guys, oh. ninety K mahigit, no? So ayun nga, uh, kung may suggestion kayo or may mga tanong kayo regarding sa larong M U Dragon Adventure, ay huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang update tungkol sa M U Dragon Adventure Mobile. Maraming salamat sa panonood and see you on my next video.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I go.